Mga kumarites, kakatapos ko lang maligo. At syempre, itong kwintas na suot ko, tinetest ko to. Kapag ka nabili ako ng mga ganitong stainless steel na accessories, tinetest ko talaga siya sa pagligo. Isinasabay ko talaga siya, tinitingnan ko kung kukupas. Para naman kahit papano, kahit araw-arawin natin siyang suotin, alam natin hindi nakakahiyang isuot kasi hindi kumukupas. So ilang araw, ilang linggo ko na rin tong sinusuot. Pamula nung in-unbox ko to, sinusuot ko siya sa pagligo. So yan, nag-alarm pa yung aking cellphone. Wala naman tayong pasok ngayon. So in fairness naman sa kanya, hindi nangangati yung aking leeg. Hypoallergenic naman din siya. At hindi siya kumukupas. So ilalagay ko na lang yung link nito. 100 pesos lang to ha mga kumarites, pero kita nyo ang ganda. Pang fashion accessories. Kahit araw-arawin yung isuot sa pagligo, hindi siya kumukupas. Meron pang iba't ibang design nito. Tapos may mga earrings din. So, ang gandang bagayan sa mga damit. Ito, mga simple-simple lang. Minimalist-minimalist lang. Meron din mga pangalan kung gusto nyo yung mga letter. Diba? Ang ganda. Ang ganda niya! Parang ako. Charot. Mukha lang siyang totoong ginto, mga kumarites, pero hindi talaga siya ginto. So, huwag niyo akong utangan kasi hindi tayo mayaman sa ginto. <laughs> Mayaman tayo sa ano, sa peke. Charot. So, baka akala nyo eh, totoong ginto to. Baka kayo mautangan nyo pa. Mga kumarites, marami din akong bayarin kung alam nyo lang. Hindi lang halata kasi maganda tayo. Charot. So, lahat naman tayo nag-i-struggle sa mga bayarin. May parcel yung asawa kong dumating. Pina-order sa kapatid ko. Aba, yan dyan tayo talaga magkakasira. Yung o-order kayo ng parcel niya tapos wala kayong iniiwang pambayad. Sino yung mga ganito ha? Ugali, ugali nyo yan ha. Nako. Pag alam nyo may dadating kayong parcel, mag-iwan na kayo ng pambayad nyo. Hindi yung kung sino yung tao dito sa bahay siyang mag-uuya ng mga parcel ninyo, ha? Hindi nakakatawa. Maigi palagi kung may pang-uyan yung pag-iiwanan nyo, paano kung wala? Hahayaan kong madala yung parcel ninyo pabalik doon sa seller. So, hindi ko alam yung pina-order ng asawa ko, parang sa braces niya ata yun. Sinabi naman niya sa akin yun nung isang araw, pero hindi niya sinabi sa akin na padating pero hindi pa bayad. So ako kasi mga kumarites, ang gawa ko pag may parcel akong padating at alam kong padating na yung parcel ko, alam na ni mother kung saan ako naglalagay ng pera. Doon sa bulsa ng ref niya, doon sa gilid, doon ako naglalagay ng parcel ko. Alam niya yon kung saan nakalagay. Kaya yun ay pagka ako may padating ng parcel, minsan Kahit hindi ko na sabihin, may pambayad na siya dun sa gilid ng ano, para hindi na mag-uyan na mag-uyan. Kasi minsan yung mga parcel ko is mahal din, yung iba naman bayad na. Kasi yung iba utang sa Pay Later, TikTok Pay Later. Pero pagka alam kong mahal, kagaya yun, may in-order akong single na sofa bed sa anak ko. Kasi nga yung sofa namin, ano na, sira na, matigas na. Eh, yung anak ko sa sala natutulog, dun sa Cleopatra style. Eh, ang tagal-tagal na nun. Bali, in-order ko yun. Ano pa ako nun? Basta ang tagal na nun. Kaya sabi ko, papalitin na din. Imbis na sofa yung in-order ko, sofa bed yung in-order ko para yung anak ko may higaan dito sa sala. So, yung in-order ko, 1,000 plus lang naman, 1,500. Nakakatuwa kasi ano siya, retaso lang siya ng Uratex, pero Uratex siya. Yung mga retaso ng Uratex, pero mas mura. Kasi nga, retaso lang siya. Makikita nyo pag dumating. So, dun nga lang tayo sa mura muna at talaga namang kailangan natin magtipid. So, yun lang. Kapag kami mga parcel kayo, mag-iwan kayo ng mga pambayad nyo, ha?